Guys, mag-iihaw ako ng mais. So, madilim dito kasi pinatay ko ilaw, masyadong maliwanag ang mundo. So, yung ilaw is dun lang nanggagaling. Yung madilim. Ihaw ako ng mais. Merong mais dito. Hindi ko alam kung kaya pa bang ihawin to. <laughs> Bungi siguro yung nagtanim na ito. Palagay niyo. Yun. Ihawin ko muna siya. Di ba ang ganda ng ihawan kalan? Malamig kasi sa labas. Kasi mag-uuling pa. O di yan na lang. Instant pa. Ito yung griller sa ano, sa microwave. Puputukan na sila. Kawawa naman to. Oh. Ayan. Diba? Naging popcorn na siya.
Cut, cut na yan.
<laughs>
Nako. Saka lang yan natin. Ito, yun na kaya to. Taas na kaya.
Iwan mo na lang yung isa kasi pag umaga. Para pag umaga almusal niya.
Lagay ko ng mga kanto na lang to. Sa ref.
Alin?
Ang kanin lang.
Welcome! Araw-araw na naman yan. Putik. Okay na siguro yan. Tama alam yung three oh ngayon. Bakit ba noon? Dati hindi.
May rambutan na dyan, ate?
Okay. Ay, wasas. Nawawala na yung ating mais. Ay, ay, ay.
Ito sa bata na ito ilagay ko.
Alin?
Ang ano. Kumakain yung bata na ito.
Ano ba yun?
Hindi ko alam.
Ano, ano, anong puti?
Parang matamisin siya.
Ah, yung may malubiya sa loob.
Oo.
O yan, sabi nila yung <laughs> walang laman.
Ha?
Sabi na nila yung busal.
Isa si nanay ito?
<laughs>
Parang, hindi kayo mo ito kaya mo sabihin, ano ito, pinagatngatan? Hindi amo, maliit pandak yung ano, butil. Hindi siya mano.
Anong tawag dyan? Inano ng, ano, tanim niyang bungal. <laughs>
Bungal yung nagtanim.
Mayaman kami sa gas, kaya sa gas kami nag-iihaw. <laughs> Diyos ko, ang gas sa Pinas magkano na, tapos ang gas dito magkano lang. Pero nung dumating ako dati dito, ang gas ay nasa sampu lang. Ngayon ay nasa twenty-three na. Ayan, lagyan ko. Nagsasabugan na yung laman.
Ay, mo pa ba ate?
May?
Mangga?
Nandun na lahat na yun.
Bibigyan ko sana yung bata kasi.
Pag may natira na lang siguro mamaya. O, kuhanan ko na lang. Dalawa ba?
Okay na yung dalawa. Pang mamaya.
Wait lang. Pagdala ko nitong mais. But you can rearrange my life. Okay na to. Diba? Nakapag-ihaw. Ito pa sa kabila. Nakapag-ihaw na. Hindi talaga mahilig sa ihaw na mais. Gusto ko yung nilaga. Ayan na. Umuusok-usok pa. Mama, paso ng kanilang kaluluwa dyan.